Hi guys! Magandang umaga sa ating lahat guys. Alas onse ng umaga ang oras natin. So, nandito tayo sa ating tindahan. Muli ang iyong lingkod. <laughs> Ayan guys. So, ayan guys, magulo dito sa ano. Ayan. Magulo ngayon dito sa aming labas. Kasi today ay uh, holiday. Holiday po ngayon. Kasi po ay inaano po natin ang si Mahal ni Immaculate Concepcion. Ayan po. Yeah, ang daming bata sa labas, magulo. At ang mga anak ko rin guys ay magulo. Diyos ko, naglabad akong ulo sa akong mga anak. Nag-aaway. Hindi natapos ang awayan nila. Hindi ko maintindihan kung anong pinag-aawayan nila guys. Eh, nandoon lang naman sila sa taas. Ayan guys, nandoon sila sa taas guys. Oh, doon sila. Yun, nandoon sila sa taas guys. Diyan, diyan. Nandiyan sila sa taas. Tapos away pa sila ng away. O, di ba? Yan. Yung mga bata naman sa labas, yan, nag-ano, nagtuturumpo kanina talaga guys. Medyo okay-okay na ngayon. Medyo tahimik-tahimik na ngayon. So kanina talaga guys, Diyos mio marimar. Purya buyag talaga ang mga bata dito. <laughs> Ang dami talagang mga bata dito. Ayan, so wala, mingaw. Mingaw tayo dito guys. O ayan, nandito lang tayo sa upuan. Kasi mingaw pa. So lumabas pala ako kanina guys. Sige na lang akong labas nito. Ayan, pakita ko sa inyo guys. Bumili pala ako ng sabon. Ayan, ngayon, ito na mo. Ito pala yung binili ko guys. So ayan, yung sabon na yan guys. So, ayan. Um, yan, meron kasi naghahanap ng ganyan. Maliban sa kasi sa ganito guys. Ayan, maliban sa mga ganito na sabon. So, merong naghahanap na ganito. Ayan, yung sa mga ano guys, ayan oh, tag eight ang binta ko nito. Yung sa mga, alam mo yung nagtitinda ng mga dishwashing guys, doon yan. So, doon yan nabibili yung sa mga nagtitinda ng dishwashing. Ayan. So, lumabas ako kanina kasi iba din ang bilihan. Hindi kasi yan sa bayan nabibili. Ewan ko sa bayan ba? Hinahanap ko yan sa bayan. Wala talaga doon yan dun sa bayan guys. So, andyan lang yan sa ano, dyan sa ano, labasan. Pero medyo malayo-layo din guys. Pinapakainit, o diba? <laughs> Ayan, sinuong ko ang init. Talaga naman, makapagbili lang ng paninda. Ayan. Anong panty liner? Ay, anong panty liner? Ilan?
Isa lang po.
Isa.
Charmy ba yun?
Ah, ah.
Magkano po yan?
Tatlong piso isa.
Tatlo na po.
Ay, makulit pa nanay mo. Ang nalaylay ng banyo eh. Ano? Nalaylay ng banyo ng banyo ka.
Kahit ang gamit.
Ito na! Hindi, gaganyanin ko na lang. Huwag na dyan, pre.